Lahat kayo, maiuwi kayo ng 5,000 cash.
Will also receive a check worth 200,000 pesos.
Ang gobyerno na ito, walang project. Saan ang pera namin? PhilHealth, 89 billion. Ang naiwan, 29 billion na lang. Ang Maharlika Fund, ang target nila sa 250 billion. Kinuha nila ang GSIS ng 62.5 billion. Yan, pera rin ng mga taga-gobyerno yung empleyado. Ang SSS, kinuha rin 62 billion. Private rin yan. Naubos ni Romualdez sa... Kasi Romualdez, oh, may tag 5 mil kayo ngayon. Kita ko sa TV kagabi. So, kung walang pera, anong gawin nila? Maghiram.